Oo, hindi pwede kasi altasan. Walang papapakan. Mama mo.
360. 3. Tsaka 60.
Thank you.
Ano ito niya?
Oo, kain na.
Ganda ng ano.
Hmm?
Kain na kayo, kain na.
Kaya may pang YouTube na.
Diretso tayo.
Pang YouTube natin.
Yan na, Nay.
Okay.
Oh, yan.
Pang YouTube. Wala bang paa dito?
Oh.
Ang selection.
Kain ka na, Jane.
Hey, ano ba naman yan? Pati ba namang aso?
Eh, ganun talaga pag may alaga ka.
Oo, tama.
Nako, hindi ka makarelate dahil wala kang alaga eh.
Mas mahal pa niya
Marami akong alaga.
Mahal, oo.
yan. Mas mahal pa niya yan. Kaya sa asawa eh.
Anak mo na yan. O, patay, yun lang. Patay, yun lang talaga.
Ay, kaagaw mo eh. Nabili-bili pa niya eh.
Kailangan ng atensyon mo sa kanya talaga yan.
Oo, may kanin pa tayo ha.
Naka-stress delivered din yung pagpagod sa'yo.
Kain kayo, kain na.
Ay, si Evelyn!
Oh, kain na tayo, natin na.
Ilan kuya mo? Kain, kain kayo, kain ng kain.
Sige, dyan din ako.
Nakapwesto pa itong isa. Next na, kain na tayo.
Kain na kaya si Bayaw.
Ano, friend? Di mo malaman kung anong ko.
Naputo kasi yung ano, pasandok ng kanin.
Pwede, kaya na oh.
Naputol. Eh, sugatan ko yun.
Ah, ito pala baso, oh. Oh, mga bata, baso. Ubusin mo yan, ah. Ayan, friend, ang ano dito. Ito, dito ka kumain, friend, kasi nayuyag, oh.
Yeah, dalawa to, friend.
Patong mo dito.
Double to.
Patong mo dito. Sabaw.
Oo, kaya na, kaya na.
Wala ka mong bowl. May bowl kasi?
Tubig ata to.
Bowl? May bowl kayo na. Ang sabaw.
Eh, sa tasa ka na lang. Doon, doon, doon.
Ito?
O, ito, ito. Ay, ito. Sabaw ka na, oh. Oh, pasensya ka na. May bowl dito yung Ano mo, Rizal?
Hello. Ano tingin na?
Ah. Sige.
Oh, kuha kayo sabaw.
Ah, bigay mo to kay ano. Ate Angel.